Yun! Ah, bumaw na. Ah, ah. Okay, kaya. Tapos lilipat na lang sa kabila. Ano, kalso? Ha? Hindi, gawa na ito tuwid eh. Hindi pa daw. Ha? Abante daw, abante.
Kasi!
Ha? Mahigpit daw, mahigpit. Abante konti. Yun. Ah, grabe balaho. <laughs> Ha?
Ayan, din ang una sa atin.
Kaya nga eh. Ay, si Sir. <laughs> Andun, yung mga kasama ko, umaambo na po. Ah, ah. Andun sila. Ah. <laughs> Nabalaho mga idol. Hindi naman totoong balaho siya. Meron siyang talaga nakaready na kable. Kung sakaling tulad ng ganyan, hindi po nakaahon. Meron siyang tumutulong na kable, hinihila yung jeep. Ang ganda. Diba? Ang layo kasi napupunta namin yung uh, gaganapan ng kasal. Napakalayo. Malabahay. Ayun, kanya-kanya na siya. Kanya-kanya na silong. Ano yan? Ano yan? <laughs> Ayun, kanya-kanya na silong. Tayo na ulan na. Ah, grabe. Huh?
Binilag mo yung cooler.
Ha?
Yung, yung batak.
Oo, matik yun. Grabe. Okay na pala, yun lang pala talaga yung ano. Yun lang talaga pala yung pahon doon. Tapos pagdating po dito, ayan, palusong naman po siya. Wala na pahon doon, meron pa. Meron pa din. Pero kaya, kailangan pa rin ng ganun, kable na yun. <laughs> Hindi, madulas yung kalsada kasi. Ay, nasadsad dito. Oo, dito, napuno siya dito. Ayun o, nagkapintura. Hilain ulit, hilain. Sige. Oh, lakas ni kuya, hinihila yung jeep, oh. Oh. <laughs> Ay, thanks God, nakaahon na din. Nakang yung karne, oh. Tatadtarin pa namin yan doon. Anong oras na ba? <laughs> Ah. Ayun, kalso. Yun.
Water, water supply.
Water supply talaga. Gawa ng
Water supply. Patulong nga paghila, patulong nga paghila.
matigas yan.
Sala yata sa kita na.
Oo, oh, nasa bid eh.
May taayusin muna natin.
Na, naipit ako, ayusin mo na. Eh.
Okay, pahila, pupunta doon. Umipit.
Ano, hila? One, two, three! Ah! Oh.
One, two, three, go! Aba!
Ah! Oh, oh preno, preno! Apakan preno!
Bigla mo, bigla, bigla.
One, two, three! Tigas. Kalso, kalso.
Hey, hey! Sumala sa gate. Sumala. Meron na doon huli.
Ayan. Meron na suli ano?
Sumala sa gate.
Oo, nasala nga yung ano. Sala yung tawag dyan.
Sala ng balik.
Oo. Nabuhol. Nabuhol yung kable. Ah.
Talagang
Ah? Yun, okay, kaya yan? Kaya yan, itali siguro sa puno ulit. Tapos patras. Oh, itali mo na, tapos patras.
Saan pa oh?
Hindi, hindi kaya. Eh, tap, oh, tapos i-atras, i-atras na lang, oh. Matigas eh. Pero pag pinatras yan, kaya yan. Huwag lang sumama yung poste.
Lakad mo tayo, lakad.
Ha? Ha? Marben Vlog. Marben Vlog. Yun. YouTube, ah, sa Facebook yan, Marben Vlog. Hmm. Ah, ang galing. Talagang napaka, napaka-talino mo talaga, napaka-smart mo. <laughs> Pinandong na yung mga kawali. Oh, planggana. Umaambo na kasi mga idol eh. Ayun. <laughs> Ayun na sila ni sir. Tama. Ha? Oo, dapat talaga i-atras yan kasi wala, hindi kayang hilain. Ha? <laughs> Layo. Ah. Ano? Mamaisan pa!
May malayo.
<laughs> Malayo. May baon pang itlog, pang ilang araw mo yan. <laughs> Ay, si tita, oh. Hello po. Ayan. Ayan, dito tayo. Grabe yan. Ayun. Nakatali po siya doon sa may alatres na yan. Ayun. Talagang grabe ang ano namin dito. Grabe yung ah, nangyayari. Ito po ay manunulungan kami doon sa kasalan. Magluluto doon po sa kasalan. Talagang Ayan, oh. Oh. Okay, kaya yan. Kaya. Ah. Yan, oh. Talagang ah. Ah. Oh. Ah. Oh. Ah, sakay. <laughs> Pampabigat po yan. Hindi pwedeng walang sakay eh. Kasi mas lalong gumagaan. Okay, ahon. Ano? Ha? Ano? Abante pa? Ha? Ah, sa niyog naman. Ah, ay! Hindi, kaya po. Oh, sige, sige. Lilipat naman daw po sa ano, sa Ariko. <laughs> Ah! Ayun, lilipat naman po sa niyog. Ayun. Oh. Ge, hila! Takoy magbibideo muna. Ge, tulong muna, tulong. Takoy nang lambot na, gutom na. <laughs> Ah! Eh, pre! Dali mo na yung itlog mo doon. <laughs> Yung itlog mo. <laughs> Yung itlog mo. Ayun, dito naman sa nyug. Ayan. Ay, thanks God. Ayan, dito na lang po. Hanggang dito na lang yung ating paghihirap. Tapos pagdating doon sa taas ay okay naman. Ayan, palusong na siya. Pagkatapos nito, isa, meron pa tayong tatali pa tayo dito ng isa. Last na lang. Tapos titingnan natin doon. Oh, tatali pa po ng isa dito kasi hindi pa po makakahon yan dito. Isa pa dito. Hanap tayo ng pagtatalian. Oh, doon. Doon, malaki. Ano?
Tatali sa isang uno.
Hala pre, mauna ka na. Oh. <laughs> Tawa na lang ako talaga sa kanya. Pero <laughs> pasya-pasya na lang. Oh, di ba? Kaya nga. Papunta rin po sa mga kasalan. Hello po. Ayan si ate nahiya po. Huwag ka na mahiya. Ayan sila ni ate. Oh. Ayan. Ay, salamat. Hindi lang kami naghirap, pati sila. <laughs> Salamat po. Ayun. Ah, dito pa si tita. May dala-dalang. Tita, pahiram naman ang electric pan mo. <laughs> Ayun po, may electric pan si tita. Oh, wow. Oh. Ganda. Hello po. Ha?
Pulo-pulo po ang mahirap na daan.
Kaya nga, oh, kanina pa nang.
Pero dito may maaalwan daan.
Ay, kaya nga, okay na daw dyan eh. Talagang, ano na po mga idol. <laughs> Nanglambot na ako kasi kanina pa nga, di ba? Gutom na din pati. Ah. What's up mga idol? Oh, kaway kaway! <laughs> Ala! Woo! Dito muna, dito muna, ayun. Tindi ng hirap namin ang dinaanan dito mga idol. Grabe po. Ah! Oh! Oh! Kagawad! Hoy! Kumusta na dyan? Ayos lang! <laughs> Oh, grabe mga idol. Dulas po ng ano, dulas ng daan ba? Oh! Grabe.
Up, up, up.
Ayan oh.
Up!
Tindi.
Pasakay, pasakay, aray.
Ayan oh. Oh. Eh. La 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 la.
Ay, kabayo pala. Daanan ng ano, ng kalabaw.
Oh, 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 oh.
Daanan ng ano, ng
La, dulas na. Eh. Dulas. Oh. Talaga naman. Grabe. Woo. Yan. Matindi, matindi. Oh, ayun, kakarga.
Ata, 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 sandali, sandali.
Ayun, kakarga yung mga ano, kakarga yung mga ibang gamit.
Sandali, sandali.
Ay, napuno na oh. Ayun.
Sandali, sandali.
Ang punta po namin ay sa kasalan po. Ayun oh, basa na.
Sandali, sasakay lang ako sa Nero.
Umulan kasi kanina. Kaya yung daan na putik na po.
Oy, pasakay ako sa Nero.
Oh, yan. May hanging bridge pala dyan oh. May hanging bridge pala. Ay si ate, oh, kaway ka dyan. Ayos ka lang dyan. <laughs> Yun, oh. Ayos lang po. Dito kami ngayon sa Taplod.
Lo, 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 lo.
Ayan, oh.
Ito ho, sana ho, maaksyon na na rin ang D P W I sa aming karsada rito. O, pag hindi ninyo inaksyon na, kami ang lalakad na sa Malacanang.
Ayan. <laughs> Baka abot na ng Malacanang itong daan na ito. Oh, talaga namang
Aming kukuha rin ang nakakuha sa D P W H.
grabe kasi yung kalsada mga idol. Talagang
Dahil lang palaging binabasag nila yung magagandang daan.
ayun, oh, puti. Puti kin, oh. Ayan, oh.
Ay may mga hindi, ipakita mo rin eh.
Ha?
Ay,
Hindi na, mamaya.
mo. Ang binabasag po natin.
May tubigin pala. Bakit? Babaya. Bababa. Ge, hanggang dito. Ge, tao. Ayan, oh. Oh. Yun. Up. Kailangan muna. Kailangan natin ng <laughs> kable. Lipat natin doon. Burak to eh. Ayan oh.
Ma ano kasi to mga idol eh. Babaon yung sasakyan dito. Ayan o, borax oh. Borax dito eh. Kung wala tayo sanang ano mga idol, kung wala sanang karga ng mga karne, pwede pa sana to. Pwede sanang hanggang doon lang. Andyan po kasi mga karne eh. Ha? Oo. Talagang hanggang doon oh. <laughs> May hanging bridge pala dyan oh. Ayan oh, sila doon. Ha?
Ito, doon nga. Hindi, dito daw po.
Oo, para diretso. Ayun. Ah, ah, talagang naano pa kami dito. Ah. <laughs> Yun, ang lalim. Eh, paghugas nga rin dito. Ha? Ha? Alin? Ge! Ge! Ayun oh. Oh. Huwag mo. Kaya mo na. Saan ba? Diyan? Diyan para diretso.
Nang itali yung jeep paahon. Para makaahon.
<laughs> Chat ah. Ay, wala, sarap maligo dyan ah. Di ba? Oh.
Putik-putik!
Putik-putik talaga. Oo. Ah, ah. Tindi ng tindi ng dinanas namin ngayon ah.
For today's video, sobrang hirap ng daan.
Tindi ng dinanas namin. Ayun, lock na natin.
Pero ma... Ano naman?
Burak eh.
Bu ano lang to?
Buhangin naman yan. Buhangin naman. Ayan. Naahon na yan. Oo. Eh. La. Kaya. Kaya yan. Oo. Eh. Oo nga, oy. Kaya yan, may, may fueler naman eh. Yun, oh. Ah, bumaw na. Ah, ah. Eh, kaya. Eh. Kaya yan. Ah. Talagang tindi ng ano, tindi ng daanan. <laughs> Kaya yan, kaya yan. Ah, oh. Talagang baon, oh. Yun, oh. Oh. Ala! Eh! Yan!
Talagang kaya. Oh, tapos lipat na naman natin yung ano, yung kable. Ililipat na naman doon sa kabila. Ah. Uh, lipat na naman, lipat, lipat, lipat. Grabe. Op. Yan, dito naman tinali sa nyog. Yon. Arya. Ha? <laughs> Alis ako, baka mabuwalan ako. Ah, tin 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 yan. Okay. Ah. Up. Okay, kaya. Gawa ng yung kable kasi sinusundan ng jeep mga idol eh. Kaya yung jeep pupunta doon sa gilid. Gawa ng kable nasa gilid. Ayan oh. Oh. Kaya kahit yung gulong, papunta rito yung gulong, talagang sadya talaga pumupunta doon. Gawa ng yung kable nandun sa kabilang side. Talagang naano siya ng kable. Ayan oh. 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 Pero kaya. Oh, di ba? Yun. Talagang lipat na naman yan. Hindi kaya. Oo, oh, patay. Yun. Mm-hmm. Kaya yan. Oh. Okay. Uh, lipat na naman yan. Oh. Lagi. Okay, takbo! Habol! Naiwanan na kami! Ah! Na! Good! Hindi na kaya. Lagi! Hindi na naman.
Ah! Yeah. Ang galing ng driver! Ang galing! Ah! Galing ng driver mga idol, talagang bundok, <laughs> pang bundok talaga ba? Di ba? Ah. Uy, thank God. Ayun, okay na. Okay na, okay na. Talagang ayun lang, kagawad. Woo! Talagang napakagaling ng driver. Oo. Talagang